Guys, tignan nyo kung sino ba sa dalawa dyan yung nasa tamang linya. Yung nasa taas ba o yung nasa baba. Ang, ang tamang linya po dyan ay yung nasa taas. Yung nasa taas po yung tama, sa bandang gilid. Guys, so si Kuya, tignan nyo, nasa tamang linya. Nanatili lang siya sa gilid. Yan talaga yung tamang linya ng mga tricycle. Ha? Tularan natin yan si Kuya, ha? Napakagaling. Yan, idol ko na ngayon si Kuya. Tignan nyo, sa gilid pa rin. Oh, kita nyo? Kagaling ni Kuya. Yan ang dapat tinutularan. Pero yung mga kamoting katulad ko, tignan nyo yan, tignan nyo yan, yan. Manatili tayo sa gitna, yan, dyan tayo sa gitna. Matigas tayo eh, kamote tayo, dyan lang tayo sa gitna. Huwag tayong bumilid, kahit binubusina na tayo, huwag tayong gumilid. Kamote tayo eh. Matibay tayo, matatag tayo, kamote tayo, dyan lang tayo sa gitna. Dyan lang talaga tayo. Malakas tayo eh, malakas.